Ano po ba ang ibig sabihin ng pag-aantanda natin ng krus? Ito po si Father Jade para sa Catechism on the Go!
At si Michael para sa Catechism on the Go!
Ano po ba ibig sabihin kapag tayo ay nag-aantanda ng krus? Michael?
Ang pag-aantanda ng krus ay isang uh, paraan ng pagpapaubaya. Pagpapaubaya sa ating uh, banal na Santatlo, Ama, Anak at Espiritu Santo, na nagmamay-ari ng panahon, noon, ngayon, at magpahanggang wakas.
Ayan. Pangalawa, natatandaan niyo po ang krus ay simbolo ng kahihiyan. Pero dahil kay Kristo na namatay sa krus, ito ay naging simbolo ng katubusan at ng kapangyarihan na kung saan si Kristo mismo, binayad niya ang kanyang sariling dugo at buhay para uh, itubusin tayo sa ating mga utang o tinatawag nating kasalanan. Kaya po, ang uh, pag-antanda po natin ay ang pagtanggap po natin ng biyaya ng katubusan at kapangyarihan. Michael!
At syempre, Father, ang, ang pag-aantanda ng krus ay paulit-ulit natin na pagtatalaga ng sarili na tayo ay mga kasapi ng katawang mistiko ng Panginoon, ang simbahan.
Mm-hmm.
Na dito, sabi nga sa banal na kasulatan, na ang simbahan na kahit ang impyerno ay hindi mapagwawagian.
Correct. Kaya, nako. Maraming salamat sa inyong panonood, ha. Please share this video via Catechist. At muli po, ito si Father Jade para sa Catechism on the Go!
At ito naman po si Michael para sa